Yo, shoutout sa inyong lahat, mga drone, no? So bago mag-end ang video na to, gusto ko lamang i-update, no? Gusto ko lang i-update lahat yung mga nagpupunta sa aking live at sa aking premiere, no? At sa aking premiere, every Thursday nagpi-premiere tayo regularly. Minsan nagre-replay tayo. Shout out sa mga naglalas chatter. Kasi every Thursday namimigay ako ng 500 banana. 500 banana, tapos namimigay din ako ng GCash, no? Shout out din sa lahat ng mga nagpupunta sa live ko. Lahat ng mga singer, no? I-update ko lang. Yung mga gustong umakyat na kumanta, 10 kanta lang, kaibigan, no? 10 kanta lang, meron ka ng agad 100 banana. So, only song, only banana yon, no? As long na mag-stay ka ng 5 hours, kung nakakailang kanta ka na, ibibigay ko yon. At shoutout din sa mga gustong mag-member sa akin. Mag-member ka sa akin, automatic yan, mayroon ka ng 100 banana. At yung magre-renew monthly, automatic na rin yon, meron siyang 100 banana na supply. At yung mga gustong magpalipad, mag-super chatters, kung magkano yung ipalipad mo, yun din yung banana ibibigay ko. So, walang malulugi sa atin dalawa. Isusupport mo ako, then I will support you back. Ganun lang yun, guys, no? At update lang din, no? Sa mga nananalo sa premiere ko, mapa-GCash man, mapa-banana man, kailangan nyo po akong i-message. I-message nyo ako, i-inbox nyo ako para ma-claim nyo yung mga prizes nyo. Kasi minsan umaabot pa ng mga 3 araw bago nyo ako i-message. I-message nyo ako agad kasi ina-update ko naman kayo agad eh kung sino yung mga nanalo. Pinupost ko sa community ko kung sino yung mga nanalo na ini-screenshot ko. Makikita nyo doon. Okay? At ganun din sa mga nananalo ng yung mga nabibigyan, rather, yung mga nabibigyan ng banana na umaakyat sa akin live, i-PM nyo din po ako. Alam nyo kung bakit gusto kong i-PM nyo ako? Para maipasa ko sa inyo yung mga resibo nyo na legit, na legit talaga siya na binibigay ko. No? Legit talaga siya na binibigay ko. I-PM nyo ako, isasend ko sa inyo yung resibo. Isasend nyo sa akin yung mga link nyo para maisalang natin. Okay? Huwag nyong kalimutan na i-PM ako. I-check nyo sa community ko kung sino yung mga nanalo. No? At ngayon din, hindi lang mga singers ang bibigyan natin ng mga legit bananas. Yung mga nandoon sa baba na mag-i-stay, Bago matapos ang live natin, bubunot tayo ng dalawa or lima na lucky winners ng mga bananas natin. Okay? Ganun lang yon. I-PM nyo ako, isend nyo yung link nyo para maklaim nyo yung mga prizes nyo. Sana huwag kayong magsawa na mag-support sa akin. Ganun din ako. At yung mga gustong mag-member sa akin guys, automatic yan ha, may mga 100 banana na kayo dyan. At hindi lang yan, siguro magpapaload tayo kay Ate Grace bukas. Makakapag-member back din ako sa inyo. Ayun, once again, TATZKIE DRO Adventure, I love you all.